Oh, guys, yung ulam namin ngayong gabi. Ayan o, seafoods.
Ulit guys.
Yan, yan. Binili ko to guys ng halaga ng six hundred fifty doon sa Talipapa, Talipapa ng Boracay.
Ulan yun.
Yan, ito yung ulam. Tsaka yung yun ang ano, ang pangalagay natin, pagpalagay ng ano, panakot.
Dang. Napay dang.
Yan yan.
Mara.
Uh, sige guys, lulutuin natin na. Sige. Malapit na magluto yung atin ulam. Malapit na magluto yung atin ulam. Yan guys, oh. Ayan. Woo, masarap-sarap yung ulam namin ngayon gabi. Guys, oh, yan. Masarap namin ulam guys. Ah, malalaki guys, oh. Oh, kung dito sana kayo, pwede ko kayo bigyan. O pwede ko rin ipadala sa GCash, sa Palawan. Pwede rin. Ano ba yung account nyo? I ipadala ko sa GCash. Yan guys, oh. Yan, masarap-sarap yung ulam namin. Woo! Ayan, kumukula na.
Yan doon.
Ah, magaling yan.
Yan, kumukulo na, kumukula na guys. Yan, oh. Yan, umusok-usok pa.
Sabi ikapon mo sa pandix, patay man daw.
Oh. Yan, usok pa lang, ulam na. Usok na lang ulamin ko. Huwag na lang yung yung hipon.
Stroke ko na sa tubig na nang
Ah.
Ano tropa?
Masarap pa yung amoy ng ano eh, ng hipon eh kumpara sa laman niya. <laughs> Luto na yung ulam namin, luto na.
Guys, mga baho.
Ay, paano yun guys? Ano, padala ko na sa GCash. Yun guys, sa, sa, tikman na natin yung sabaw.
Guys, umot ran guys. Ayupan pa guys.
Wow.
Tamis.
Mm.
Ang tamis, ang alam.
Mm. Ah. Mm.
Tamis guys.
Sarap talaga.
Tam tamis guys.
Manamis-tamis.